Thank you, Bolinao. Ayan. Ayan, mga kainday, hahanapin na natin yung bata na bibigyan natin ng pinamaskuhan ni Inday Madiskarte. Ayan. Hanapin na natin siya.
Oo, oh, mamaya mo na bigay pag nandiyan na yung bata.
Mm-mm.
Vlogger, vlogger. Ako ada ako. Ang hirap ng bu ang hirap ng buhay nila talaga ni.
Oh, di ba nakadalawa? Oo.
Iyon lang tanging asin ang pinagkakab.
Mahirap din pala maging isang vlogger.
Mahirap ah. Utusan ka.
Kasi, syempre mag-i-effort ka. Ayan. Andito tayo sa palengke ng Bolinao.
Neng, neng taga ano ka? Ano apelyido? At sino nanay mo?
Ni Ninita San Nicolas.
Ninita nga.
Ayan yung nanay ng bata.
Ni
Katabay din pala, para kamag-anak ko pa.
Kape na ni Ismeng.
Kabsat na
Kabsat mo ni Ismeng. Kama muna. Kabsat ko dyan nanay na. Birbiro ko na dyan anak mo. Papa kayo sa pisto sa nang
Inay.
Ah, <laughs>
Damdaman ay no may kantor. Mamaya
ah sige.
Oh. Pag kayo to dyan.
Salamat.
Sige po, opo nay.
Hmm. Ayan, mga kainday.
Iyon, mas malaki?
When?
Ay, ang liit pa ito yung pinapatinda mo?
Ha? Anong pangalan mo?
G M
Ang tunay mong pangalan?
John Michael Tobias.
O, isang bagsak.
Tobias? Ibig sabihin, anak ka mismo ni Kapid Manong Pereng.
Ayan. Ah.
Kadugo nga.
Napanood mo na ba yung video natin? Hindi pa. Ah, papanood ko sa'yo. Ayan, mga kainday, nakita na natin si Michael Tobias. Siya pala ay aking kadugo. Ay, <laughs> kadugo ko pala siya. Ay, halika rito. Ayan. Halika rito, dali.
Ay, Regression.
Ayan.
Ah.
Ayan. Ay, sorry anak. Ayan, eto po si Michael Tobias. Ayan, nakita ko na siya. Yung pangako ko na ibinigay niyo sa akin nung ako'y nanalo sa Cowboy. Ayan. Ibi, di ba sabi ko sa inyo, ah, thank you, Doctor, ano, Doctor Ermita. Ayan, binigyan mo sa akin yung one five, Doctor Ermita. Ayan, uh, Madam Grace Ermita, maraming maraming pong salamat. Ito na po ang ating pagbibigyan ng ating ano. At sa mga kaibigan ko na nagbigay na kahit papano, at hindi lang po kahit papano, yun po ay malaking tulong at malaking halaga na rin para sa kanya.
Tulong. Kanya.
Ayan. Sa iyo, uh, Doctor ano, Ermita, ay Mami Grace Ermita, uh, Madam Christy, at saka ang aking kaibigan na si Edna Bondoc, uh, si uh, Josephine Jimenez, at si Rowena Cinco, at mga iba pa. Maraming maraming pong salamat. Dito po mapupunta yung ating ibinigay na pamasko ni... Pangalan mo?
John Michael Tobias. Ah, isa po siya ay, ah, ngayon ko lang po nalaman na siya po, po ay aking third third degree cousin.
Degree cousin.
O, di ba?
Ay, pamangkin pala.
Luk pabali pamangkin ko siya, lukso ng dugo.
Oh. Ah.
O, di ba? Ayan. Ayan mga kainday. Na po siya, si Michael Tobias. Aking pamangkin na rin pala. So, eto na po ang ating pamasko. Kaya makita yung aking kali kaliitan na dibdib. Ayan. So, Doctor Er, uh, Ermita and Mami Grace at sa mga nagbigay pa ng ano, nagpahabol si Ate Grace, ah, Josephine Jimenez, ayan na po. Ito po yung binigay niyo sa akin kahapon. Ayan. Yan, Doctor Ermita. Tapos ito po yung mga pinagsama-sama natin na piso mula sa puso sa inyong GCash. Ayan, maraming maraming po salamat. Ayan. Ito pala yung nanay niya. Ito yung nanay niya. Dito ka nga, Ting. Kasi, ma, ano, ayan. Anong pangalan ng nanay niya?
Rhea po.
Rhea.
Katabay.
Ayan, katabay-katabay din ako. Ang ayan ang auntie ko. Katabay din niya. Siya nagpaliwanag sa akin na ito palang si Michael Tobias ay third degree cousin ko. Ayan. Masyadong maliwanag kasi ano na, pakagas ang ating uh, ano, araw. So ngayon, anong sasabihin mo sa akin at sasabihin mo sa ating nagbigay ng
Salamat po.
uh, kay, pala, pati kay Doctor Ermita.
Salamat po.
Uh, Doctor Ermita at sa mga kaibigan ni Tita Inday.
Sige, sandali.
Salamat po.
Salamat daw po. Ganun pa magtinda ng asin. Huwag masyado ha.
Opo.
Pag may benta ka na, ibigay mo agad kay nanay ha. Kasi parang hindi ninanakaw sa inyo.
Opo.
Ninanakaw pala yung pera niya. Ayan. Nang mga namamalimos, kinukuha din yung pera mo, no?
Opo.
So, anong, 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 anong kapalit na itong aking bigay sa'yo?
Asin po.
Asin. <laughs> Asin. Ayan. Bibigyan daw niya ako ng asin. Pero bilihin na lang natin. Ayan. So, iabot. Teka lang. Ayan, mamaya uwi na ako. Bye-bye na kay
Sa
Michael. Ayan. Sabi mo, thank you po.
Thank you po.
Thank you po sa lahat.
Thank you po sa lahat.
Mm, sino yung mga, yung mga nagbigay sa'yo, kamo? Yung mga nagbigay po sa akin, kamo. Ayan. Ayan, oh. Si, ayan yung kapatid niya, oh. Di ba magkamukha sila? Ito na.
Tadi ako kaya galit kami sa makatulog ako.
Oh, sige na.
Nagutawan.